Linis kuko. Ay, ay baka laman. Baka laman.
Hindi laman eh.
Talim.
Saan wala ka mong walis? Para mawalisan mo rin.
Ayan na, nililinis naman ulit ang kuko.
Ha? Wala. Itabi mo rin eh sa isang kilid. Oh, pahatakin mo rin.
Hmm, amoy paa.
Ito, ito namin ayaw, gano'n.
Bawas kuko. Mabait na, ano? Walang kaayaw-ayaw. Kagusto. Kagusto. Isa lang yung sira.
Dalawa.
Dalawang likod. Mm. Linis kuko muna tayo. Kailangan to bukas. Lahat pa ng libing yan ang ginagamit?
Ito pang propeller na yun na, yun na dala mo, yun ay kakapit.
Ah, pina-convert na po.
Ah, conversion na.
Ayan, mga kakachika, maglinis. Sa tao, sigurado, tanggal ang kuko mo rin eh.
Ha?
Pag tao, tanggal ang kuko.
<laughs> Eh, hindi, ni Mama Nick yun.
<laughs> Manicure.
Oh.
Eh, mga pinabili, oh. Puro bagis.
Ay, yung binili mo sa Angeles.
Shout out kay Boss Weng Avalyari.
Eh, may naman.
Bagong gamit.
Masarap gamitin.
Laki. Kabilis mag ano no.
Oo. At uh, ano
Ganun sana eh, boss na eh. Libre.
Kabili na ng Mora.
Sino?
Boss Weng.
Yung asahin?
Oh, panakbo.
Oo.
Ah, oo.
Yun na, tapos na yung una. Pangalawa na ang paa.
Hindi naman pala tuloy karera mo sa atos.
Hindi po. Sa ano po, sa five po.
Ay.
Saan ba?
Buliran.
Ha?
Buliran po, five.
Bulira.
Opo.
San Miguel.
Hindi, ah, dyan lang sa ano.
Hindi ah. Kabi, ah, San Antonio. Kila Idol.
Ah, San Antonio. San Antonio?
Opo, kila Idol.
Eh, saan gaganapin kaya ro?
Ay, dalawa'y karerahan doon na. Yung kinuha na natin noon ng ano, bagaso isa, ano.
Hmm.
Yun ang una, tapos doon sa gitna, bago tayo dumating doon. Dalawa yung ano doon.
Eh, mga ano lang yun. Parang bularit lang siguro.
Hindi po, ano yata, derby.
O malakasan din.
Malakasan derby.
Oo.
Kasi nagpa-practice yung mga ano eh.
Kaya naman tayong practice eh. Kawawa lang hayop.
Hindi kawawa. Kawawa lang tao kasi mapupunta lang, mapagod lang.
<laughs> Hindi eh.
<laughs> Uh, permis.
Kahit pa paano, hindi, hindi mo kukuryentehin yun.
Uh, per, ah, nagagalit. Huwag kang magalit.
Oo.
Sabi niya, dandahanin mo na may paakot. Baka masaktan.
Uh, pagyan na, putang na.
Ayan.
Kailangan niya.
Nililinis lang bagya.
Oo, ganun lang.
Aray ko.
Aray ko.
<laughs>
May pako, naiwan.
Kasi,
May pako pa.
kaya may sumasabit.
Oo.
Hmm, yung buntot mo, kagulo mo.
Batay, may langaw yan.
Pati, pagka nakuha mo na tayo, di na, ilagay, tapon mo na ron kar sa karnatilya sa dulo, ha? Sa dulong-dulo. Huwag dyan sa daan.
Ginigiliran din eh. Tapos na, linisin. Ito na, susunod. Kabit pako. Ay, kabit ano na, sapatos.
Saan kapit yun? Parang kapit yun na. Sabi nga kapit natin. Eh.
Ilang araw lang ba?
Ayan na, kakabit na yung sapatos. Binubutasan pala. Kasi hindi na pwede yata doon sa dating butas.
Eh, para makara para makaraan yung ano.
<laughs>
Hmm. Teka, kuha ka ng langis natin. May sausawan man lang tayo.
Andiyan na, may langis dyan na yan. Kaya, ya.
Kailangan daw ng pampadulas, bunso. Lo daw, lo.
Ano ba si Kami? Karylle. Karylle. Wala nga pala si Kami.
Ano?
Ah, sa ano na nga pala.
Ah, sa, ah, sa, ano, Spain, ay, Spain, sa ano? Anong lugar yun?
Doon nga pala nag-aral. Cum laude.
Aralin mo lang ako, de. Makakatanggap ka pa rin ng cum laude. Maniwala ka sa uh, akin. Ayan. Tapos na. Kainit. Pangalawa naman. Dalawa lang yung ikakabit namin dito. Dalawa lang sa likod. Likod lang yung ano nasira. Pagka yung kabayo mga kachika laging ginagamit, mabilis masira ang sapatos. Halos once a month papagawa. Papakabit.
Dati nga, ay linggo-linggo ikakabit eh. Eh kaya lang, pangkarera yun.
Araw-araw ang libi. Ay, pamparera. Dahil araw-araw practice.
Hindi, hindi pwedeng lagyan ng ganito kakapal yun.
Bakit?
Hmm.
Manipis lang?
Manipis.
Ah. Ay, inaano pa yan, ano? Pino bawasan.
Pinapalapad.
Hmm.
Ayan, may butas na ulit. Kakabit na.
Oh, tingin. Uy.
Ano ba yan? Kanan ano? Sa kanan muna. Kanan ba? <laughs> Kanan at kaliwa, hindi alam. <laughs> Ba, luma- lumiit yata eh, paa eh. O sa ibang kabayo yan.
Hmm.
Ilan pa ako ilalagay mo, abay? Dalawa lang. Yan na. Pinapako na. Pagkapako, nilalapat. Inaalay. Pangalawa. Sakto ah, hindi nasasaktan. Pangatlong pako.
Mm.
Apat. Ay mga kachika, apat na pako ang kailangan sa isang paa. Tapos na ang kanan. Ayan, mga liwa naman. Nadumihan.
Mm, mm. Masakit pati ah.
Wag yun, sabi niya, masakit doon. Basta, ramdam pala nung kabayo kapag mali ang lagay. Medyo kumukontra. Kumukontra.
Huwag mo dyan ilagay. Ayoko dyan. Eka na.
<laughs> Kumukontra eh. Hinihilay pa ah.
Tama. Tawag ka po ata.
Teka lang po.
Pangalawa. Ba? Pangalawa. Tatlong pako. Sa kaliwa. Baka na. Masyadong gigil. May part na ano siguro. Masakit siya dyan, ano? Gumagalaw.
Ngilo lang po. Sagad yung kuko.
Ah. Kasi laging nalalagyan eh. Nauubos din. Ayun na, tapos na mga kachika. Dalawang paa lang sa likod ang kailangan lagyan ng pako. Ay, ng ano, bakal.
Titingnan daw.
Puputulan yung mga pako.
Talagang si, ano ko konti papalahin eh.
<clears throat>
Hindi, ah, hinihintay lang rin kabayo. Alis mo ba si Karylle?
Pupunta raw sa Gapan, bibili ng ano daw, heater.
Hmm.
Heater, heater.
Pinipinis pa.
Ano ito? Ang mahal din pala ng heater. Oh, swag! Maawi ka.
Hmm. Nire-rematch na lang eh.
Nire-rematch eh.
Ah, naikabit mo na ba isa?
Tapos na po eh.
Ha?
Nire-rematch na lang.
Eh, dali na lang pala.
Mabilis lang pong bakalan ito eh.
Oh, mabait eh.
Mabait.
Hindi siya kumukontra. <laughs> Bigay lang, ano, bigay lang.
Eh, nakabili na pala ng mora, mora na.
Mora.
Eh, gaano kalaki kaya?
Malaki. Mga nasa singkwenta y siyete siguro otso.
Naku, laki pala. Eh, hindi pa nga rere-height na yan.
Anakbo.
Papanakbo robro.
Ayun.
Naku po. Mamamatay si Batiron.
Mabate kaya?
Oo eh.
Mm.
Mga naninipa kabayo ron.
Kabi. Kaliwa naman.
Naku, eh, yun ang gusto ni Bate. Yung naninipang gano'n. Mahirap yung naninipa. Kailangan daw matalas ka.
Pag nadibdiban ka nun eh.
Eh ayaw pang pinasasaktan yung kabayo.
Ah!
Kailangan pagkakabit, linisin mo rin. Hindi basta kabit lang mga kachika. Tanggalin yung pako, putulan. Sasabit eh.
Kailangan doon ipapasyal-pasyal muna.
Kaya ako pag tinuruan yung isa ron na eh, U E P.
Walang cut yung video na ito mga kachika. Diretsohan.
Alin yung lalaki?
Yung isa.
Ah, meron ba siyang lalaking anak mo?
Hindi, yung anak ng mo nung isa.
Ah, ah, bata pa.
Hmm.
Yan naman yung dalawang taon o tatlo.
Ala pa.
Wala pa isang taon yata po eh.
Isang taon.
Ay, eh,
Pasarapan lang kong turuan.
tuturuan lang, di pwedeng patakbuhin pa yun.
Hindi nga.
Mapipili pa yun.
Turo lang ho yun.
Hmm. Kanata ng kaliwa kanan pa yun.
Tapos na. Tapos na. Ayan. Tapos nang lagyan ng pako. Ayan na. Thank you mga kachika for watching.